Nagsisimula ang palabas sa isang may balbas at palaboy na lalaki na nagngangalang Reese na nakaupo mag-isa sa metro. Makalipas ang ilang sandali, isang grupo ng mga kabataang lalaki ang lumapit at nagsimulang mambuli sa kanya ng walang dahilan. Ngunit biglang tumayo ang palaboy at sinimulang bugbugin ang mga ito. Pilit nilang ipinagtatanggol ang kanilang sarili, ngunit madali silang napasuko ni Reese na nagpapakita na isa siyang bihasang manlalaban. Maya-maya, dumating ang mga pulis sa lugar at inaresto silang lahat. Sa presinto, pinanood ni Officer Carter ang kuha mula sa surveillance camera sa metro at namangha sa husay ng palaboy. Nilapitan niya si Reese at tinanong kung siya ba ay dating nasa militar, ngunit hindi malinaw ang naging tugon ng lalaki. Sa kabila ng kanyang pagtanggi na magbigay ng impormasyon, tuluyang pinalaya si Reese. Gayunpaman, nakakuha si Carter ng kanyang fingerprint mula sa isang plastic na baso. Nang dalhin niya ito sa forensic team, nagulat sila nang matuklasan na si Reese ay isang wanted na tao na konektado sa ilang krimen sa iba't ibang panig ng mundo. Sa puntong iyon, nakaalis na si Reese sa presinto at sinalubong siya ng dalawang lalaking nakasuot ng Amerikana. Sinabi nila na nais siyang makilala ng kanilang amo at dinala siya palayo roon. Kinabukasan, dinala si Reese upang makilala ang isang tech billionaire na nagngangalang Finch na matagal nang naghihintay sa kanya. Tinawag siya ni Finch sa pangalan at inamin na alam niya ang lahat tungkol sa kanya. Hindi naniwala si Reese sa kanyang mga sinabi, kaya ipinaliwanag ni Finch na alam niya ang nakaraan nito bilang C I A agent at itinuturing na siyang patay ng gobyerno. Alam din niya na nawalan si Reese ng isang mahal sa buhay at ngayoy pilit na nilulunod ang sarili sa alak. Pagkarinig sa lahat ng iyon, nabigla ang ating pangunahing tauhan at tinanong ang billionaire kung ano ang gusto nito. Dinala siya ni Finch sa gitna ng New York City at ipinaliwanag na may namamatay doon kada labing walong oras, ngunit kaya nila itong pigilan. Ipinakita ni Finch na mayroon siyang espesyal na listahan ng mga taong malapit ng maipit sa malalaking panganib. Pagkatapos, itinuro niya ang isang babaeng bumibili ng kape, at ibinunyag na siya ay isang prosecutor na nagngangalang Diane Hansen. Ipinaliwanag niya na ngayong linggo ay maaari siyang ma-involve sa isang mapanganib na sitwasyon at hiniling niya kay Reese na alagaan ito. Ngunit idinagdag din niya na hindi siya sigurado kung siya ba ay biktima o salarin. Gayunpaman, hindi naniniwala si Reese sa alinman dito at iniisip niyang si Diane ay maaaring dating kasintahan o asawa ni Finch. Pagkatapos, inalok siya ng bilyonaryo ng malaking sahod para sa trabaho, ngunit tinanggihan ito ni Reese at umalis.
Kinagabihan, nag-check-in siya sa isang motel kung saan siya nag-ahit at nagsuot ng malinis na damit. Nanood siya ng balita tungkol sa pulis na naghahanap sa kanya at nagsimulang uminom ng alak hanggang sa siya ay makatulog. Kinabukasan ng umaga, nagising si Reese sa isang mas marangyang silid ng hotel na nakatali ang kanyang mga kamay sa kama. Bigla siyang nakarinig ng isang babaeng sumisigaw, kaya't binali niya ang mga tali at mabilis na tumakbo papunta sa pinagmumulan ng ingay. Ngunit laking gulat niya nang malaman na iyon ay isang recording lamang at nakita niya si Finch sa kanyang harapan. Ipinahayag ng bilyonaryo na ang sigaw na kanyang narinig ay mula sa isang babaeng namatay sa parehong silid tatlong taon na ang nakalilipas. Sinabi niya kay Reese na huli na para mailigtas ang babaeng iyon, ngunit maaari pa niyang iligtas si Diane, na buhay pa. Nangako si Finch na hindi niya siya kailanman traidorin gaya ng ginawa ng gobyerno at humiling siya ng tiwala. Sa huli, nakumbinsi si Reese sa mga sinabi ng lalaki at pumayag na magtrabaho para sa kanya. Labis itong ikinatuwa ni Finch kaya dinala niya si Reese sa kanyang lihim na opisina. Doon, mayroon siyang listahan ng mga social security number, na bawat isa ay may kaugnayan sa isang marahas na krimen. Nais malaman ni Reese kung saan nanggaling ang mga numero, ngunit tumanggi ang bilyonaryo na isiwalat ito. Gayunpaman, nagsimula pa rin silang magplano kung paano nila babantayan si Diane at alamin ang higit patungkol sa sitwasyon. Maya-maya, pinasok ni Reese ang bahay ni Diane habang wala ito at nilagyan ng mga tap ang kanyang tahanan at lahat ng kanyang mga kagamitan. Pinaghihinalaan ng dalawa na siya ay biktima sa sitwasyon dahil isa siyang matagumpay na abogado na maraming kaaway. Matapos ang masusing pagsisiyasat, naibaba ni Reese ang listahan ng mga posibleng sospek na maaaring nagtatangka kay Diane na dalawang lalaki. Ang isa ay ang kanyang co-counselor at dating kasintahan na si Wheeler, at ang isa pa ay si Lawrence Pope na kasalukuyan niyang isinasakdal. Lumabas na si Pope ay inakusahan ng pamamaril sa kanyang mga kaibigang tulak ng droga at pagnanakaw ng kanilang pera. Isang gabi, dinalaw ni Diane si Pope mag-isa sa kanyang selda, at narinig ni Reese ang kanilang pag-uusap. Lumalabas na nagsimula na siyang magduda sa kaso at iniisip niyang inosente si Pope. Tinanong ni Diane kung pinoprotektahan ba niya ang kanyang nakababatang kapatid na si Michael na nakasaksi sa mga totoong pumatay. Gayunman, inamin ni Pope na siya ang pumatay sa mga iyon at handang pagdusahan ang kanyang sentensya. Nang patuloy siyang tanungin ni Diane, nagalit siya at sinakal ito, dahilan upang makialam ang gwardya. Matapos ang insidenteng ito, desperado na nagsimulang hanapin ni Diane si Michael upang panagutin ang tunay na salarin. Habang minamanmanan siya, napansin ni Reese na sinusubukan ni Wheeler na lumapit sa kanya at nagpapakita ng interes sa kaso ni Pope. Sa isang pagkakataon, nahuli pa niyang palihim na pumapasok si Wheeler sa kanyang opisina at may hinahanap sa kanyang computer.
Dahil dito, naghinala sina Reese at Finch na may kinalaman ang lalaki sa mga pumatay at sinusubukan silang protektahan. Samantala, paulit-ulit na tinatanong ni Reese si Finch kung saan niya nakuha ang impormasyon, at sa huli pumayag ang bilyonaryo na ibunyag ito. Ipinaliwanag niya na matapos ang nine eleven, nagsimulang subaybayan ng gobyerno ang mga email, tawag sa telepono, at iba pang komunikasyon upang matunton ang mga terorista. Dahil dito, lumikha si Finch na isang software engineer ng isang computer program na kayang basahin ang napakalaking dami ng datos upang makahanap ng mga pattern ng gawain na maaaring magpahiwatig ng panibagong pag-atake. Hinati ng makina ang mga krimen sa dalawang kategorya, posibleng teroristang pag-atake at iba pang maliliit na krimen. Hindi interesado ang gobyerno sa mga maliliit na pagpatay, kaya iniutos na alisin ang mga ito mula sa sistema. Gayunpaman, nagagawa pa ring ma-access ni Finch ang listahang ito sa pamamagitan ng isang backdoor sa sistema. Matapos ang masusing pagsisiyasat sa kaso ni Diane, natuklasan ni Reese na ang mga taong sangkot sa pagpatay ay mga pulis pala. Lalong lumala ang sitwasyon nang matuklasan niyang si Pope ay pinatay at sinaksak sa kanyang selda. Dahil dito, nagsimulang bantayan ni Reese ang mga pulis na ito at sinundan-sundan sila. Isang araw, narinig niyang nakatanggap si Diane ng tawag mula sa isang pulis na nagngangalang Stills na humihiling ng isang pagkikita. Inakala ni Reese na malapit nang mapatay ang babae, kaya nagpasya siyang makialam at tulungan ito. Ngunit pagdating niya sa lokasyon, nagulat siya nang madiskubre na si Diane pala iyon, na nakikipagsabuatan sa mga mamamatay tao. Siya rin ang may kagagawan sa pagkamatay ni Pope at sinermonan pa niya ang mga tiwaling pulis dahil bigo silang mahanap at patayin si Michael. Ibinunyag din ni Diane na nagsisimula ng magduda sa kanya si Wheeler at iniutos kay Stills na alisin ito ngayong gabi. Kinagabihan, dumating si Stills at ang kanyang mga tauhan sa apartment ni Wheeler, habang palabas ito kasama ang kanyang anak na lalaki. Handa na sanang barilin ng mga tiwaling pulis si Wheeler, pero sa kabutihang palad, dumating si Reese sa tamang oras at tinutukan ng baril ang isa sa kanila. Inutusan niya silang umatras, at habang tumatakas ang iba pang mga pulis, tumangging umalis si Stills. Nagkaroon ng shootout sa pagitan ng dalawa, ngunit kalaunan ay nagawang manalo ni Reese at napatay si Stills. Kinabukasan, nakita si Diane sa korte kasama si Wheeler at ang iba pang mabubuting investigador. Pinatugtog niya ang inaakala niyang mahalagang ebidensyang audio tape. Subalit, napalitan na ito ni Reese, at ang buong korte ay nakarinig ng pag-amin ni Diane tungkol sa kanyang papel sa pagkamatay ni Pope at ang kanyang utos na ipapatay si Wheeler. Nabigla ang lahat sa korte, at napagtanto ni Diane na wala na siyang takas.
Samantala, nakipag-ugnayan si Finch kay Reese upang sabihin ang kanilang susunod na misyon. Magkasama silang pumunta sa sementeryo, kung saan ipinakita ni Finch kay Reese ang libingan ng isang labing limang taong gulang na batang babae na nagngangalang Theresa Whitaker. Ibinunyag niya na dalawang taon na ang nakalipas mula nang magpunta ang pamilya ng dalaga sa isang hunting trip. Sa nasabing biyahe, pinatay ng ama nitong si Grant ang kanyang asawa at anak na lalaki bago nagpakamatay, di umano'y dahil sa problemang pinansyal. Ngunit ang nakapagtataka, hindi kailanman natagpuan ng pulisya ang bangkay ni Theresa, at ang kanyang kabaong ay bakante rin. Pagkatapos, ibinunyag ni Finch na natukoy ng kanyang makina ang social security number ng dalaga, na nagpapahiwatig na buhay pa siya at nasa panganib. Pagkarinig nito, agad na kumilos si Reese at sinimulan ang investigasyon tungkol sa batang babae. Samantala, nagtungo si Finch upang makipagkita kay Elizabeth, na asawa ng tiyuhin ni Theresa. Ipinakilala niya ang sarili bilang isang insurance agent, at ibinunyag ni Elizabeth na hiwalay na siya sa kanyang asawang si Derek. Ikinuwento niya kung paano hindi makakalimutan ni Grant ang pagkamatay ng kanyang kapatid, at lubos na nagbago ang kanyang ugali matapos iyon. Nagsalita rin si Elizabeth ng may pagmamahal tungkol kay Theresa, na inamin niyang minahal niya na parang sariling anak at labis niyang hinahanap-hanap. Samantala, nilapitan ni Reese ang isang batang lalaki na minsang naging matalik na kaibigan ni Theresa. Nagtanong siya tungkol dito, ngunit galit na galit ang bata at tinanong kung biro ba iyon, dahil patay na raw si Theresa ng dalawang taon na. Gayunman, bago pa makaalis ang bata, palihim na kinuha ni Reese ang kanyang telepono at pinagsabay ito sa gamit niya. Ilang sandali pa, napansin niyang nagpadala ng mensahe ang bata kay Theresa, na sinasabihan itong tumakas. Tumingin si Reese sa paligid at namataan ang dalaga. Hinabol niya ito at nahawakan, ngunit mariin siyang lumaban at hiniwa ang kanyang kamay gamit ang kutsilyo bago tumakas. Maya-maya, nakipagkita si Reese kay Finch at nagbigay ng ulat tungkol sa kaso. Natuklasan din ng dalawa na hindi nagpakamatay si Grant kundi pinaslang ng isang hitman na nagngangalang Sonic. Sa impormasyong ito, dinalaw ni Reese si Sonic na kasalukuyang nakakulong dahil sa ibang kaso. Tinanong siya ni Reese kung bakit hindi niya pinatay si Theresa, at sinabi ng lalaki na hindi siya pumapatay ng bata, gaano man kalaki ang alok na pera. Binalaan lang daw niya ito na kapag nagsalita siya tungkol sa kanya, babalik siya para patayin ito. Nang tanungin ni Reese kung sino ang nagbayad sa kanya, inamin ni Sonic na minsan lang niya nakita ang kliyente, binayaran siya ng cash, at walang pangalan na binanggit. Kinagabihan, ipinaalam ni Finch kay Reese na matapos suriin ang pinansyal na tala ni Grant, nakatuklas siya ng bagong palatandaan. Lumabas na bago siya mamatay, nag-invest si Grant sa isang lupa kasama ang lalaking nagngangalang Calhoun, na nagmamay-ari ng isang kumpanya ng real estate na tinatawag na Landdale. Pinaghihinalaan nilang may kinalaman si Calhoun sa nangyayari at nagpasya silang bantayan ito ng mabuti.
Kinabukasan, natunton ni Reese si Teresa sa isang labahan. Ngunit bago pa niya makausap ito, biglang lumitaw ang isang hitman at tinangkang patayin siya. Madaling natalo ni Reese ang hitman at nasugatan ito bago siya nakatakas kasama si Teresa. Dinala niya ang dalaga sa isang silid ng hotel at tiniyak sa kanya na ligtas na siya. Sa una, nag-aatubili ang dalaga na pagkatiwalaan ng estrangherong lalaki, ngunit dahil iniligtas niya ang kanyang buhay, nagpasya siyang manatili. Tinanong ni Reese kung may alam ba siya tungkol sa mga taong pumatay sa kanyang pamilya. Bagamat kakaunti lamang ang impormasyong alam ni Teresa, sinabi niyang lahat ito ay dahil sa kanyang tiyuhin na si Derek. Dumating si Finch sa silid, kaya iniwan muna ni Reese ang dalaga sa kanyang pangangalaga at lumabas upang ipagpatuloy ang kanyang investigasyon. Maya-maya, dumating si Reese sa labas ng punong tanggapan ng Landdale upang bantayan si Calhoun, ngunit hindi inaasahang nadatnan niya roon si Derek. Kaagad niya itong hinarap at hiniling na ipaliwanag ang kinalaman niya sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Labis itong ikinatakot ni Derek at napaiyak siya na parang bata. Inamin niya na bumili si Grant ng isang lupain na dating bumaba ang halaga dahil sa oil spill. Nakipagtulungan siya kay Calhoun sa proyekto, at nang mabigo ito, iniutos ni Calhoun ang pagpatay kay Grant at sa buong pamilya niya. Gayunpaman, nalinis na ang lupain at ngayon ay nagkakahalaga ng apatnapu hanggang limampung beses na higit kaysa orihinal na halaga nito. Inamin ni Derek na binuhay siya ni Calhoun upang pumirma sa paglipat ng mga ari-arian, dahil siya ang huling buhay na miyembro ng pamilya noon. Lumalabas na si Teresa ang tunay na tagapagmana ng lupain. Kaya naman determinado silang patayin siya upang hindi niya makuha ang kayamanan. Sa hotel, sinubukan ni Finch na kumbinsihin si Teresa na tumira sa kanyang tiyahin na si Elizabeth. Sinabi niya kung gaano ka-emosyonal si Elizabeth habang nagsasalita tungkol kay Teresa at kung gaano niya ito kamahal. Saglit na nag-isip ang dalaga bago tawagan ang kanyang tiyahin. Gayunman, nang sagutin ni Elizabeth ang telepono, nanahimik lamang si Teresa at ibinaba ito. Sa kasamaang palad, na-trace ng hitman na sumusunod sa kanya ang telepono ni Elizabeth, kaya nalaman nito ang kinaroroonan ni Teresa. Samantala, nasa kotse si Calhoun nang makatanggap siya ng mensahe mula sa kanyang hitman na nagsasabing natagpuan na niya ang dalaga at malapit na itong patayin. Ngunit habang binabasa niya ang mensahe, isang dambuhalang truck ang bumangga sa kanyang kotse at tumaob ito. Si Reese pala iyon, na mabilis na hinihila si Calhoun mula sa wasak na sasakyan at inutusan siyang ipahinto ang pagpatay kay Teresa. Gayunpaman, sinabi ng tiwaling negosyante sa kanya na huli na dahil papunta na ang mamamatay tao. Pagbalik sa hotel, pinuputol ng hitman ang mga cable ng kamera sa elevator at sinimulan ang kanyang paghahanap habang nagtatago sina Finch at Teresa sa kanilang kwarto.
Kinuha ng lalaki ang isang fire hose at pinapatay ang bawat kamera isa-isa habang papalapit sa kanila. Nang mapagtanto nilang nauubusan na sila ng oras, tumakbo ang dalawa sa mga pasilyo at naghanap ng daan para makatakas. Ngunit matapos ang mahaba at nakakapangilabot na habulan, na-corner na sila ng hitman sa hagdan. Hinimok ni Finch si Teresa na tumakbo at iligtas ang sarili, ngunit tumanggi itong iwan siya. Eksaktong sa sandaling kalabitin na ng hitman ang gatilyo, biglang dumating si Reese at binaril ito ng maraming beses, hanggang sa tuluyan na siyang mapatay. Pagkatapos ng insidenteng ito, naaresto si Calhoun dahil lahat ng ebidensya ng kanyang pagpatay at mga ilegal na gawain ay naipadala sa pulisya ng ating mga bida. Nakipag-ugnayan naman si Reese kay Detective Carter at nag-ayos ng pulong, kaya dumating din ito sa lugar kasama ang kanyang koponan. Ngunit laking gulat niya na wala si Reese doon, sa halip, iniwan niya si Teresa doon upang kunin ng mga pulis. Maya-maya, sa himpilan ng pulisya, nakaupo si Carter kasama ang bata at tinanong ito tungkol sa pagkakakilanlan ng mga taong nagligtas sa kanya. Ngunit iginiit ni Teresa na siya'y traumatized pa rin sa nangyari at hindi niya maalala ng malinaw. Nagtatapos ang palabas nang dumating si Elizabeth sa himpilan at nagkaroon ng emosyonal na muling pagkikita nilang magtiyahin. Wow naman! Doon nagtatapos ang palabas mga idolo, salamat sa inyong panonood.